Hunyo labing-walo at nandito naman tayo sa Barangay Casongsong. Dito po sa tahanan ni Ginoong Roberto de Guzman. At uh, isa po sa nakatanggap po ng uh, award na Top fifteen Highest Yielder sa nakaraang dayatan. Pwede po malaman na uh, gaano kalawak po ba itong sinasaka nyo rito?
Yung kinunan ko po nung pan na yun is uh, one point eight lang po. Kasi total po ng area ng ko is eighteen thousand nine hundred. Pero meron po hindi ako sasaka eh. Kasama, kaya yun ang kinukwento ko lang, one point eight na lang. Kasi maluwang hindi, hindi ko nasasaka.
one point eight hectares.
Oo. At umani naman po ako ng kan. Sa ngayong dry season is three hundred ninety-seven cavans.
Kabans. Gaano kabigat po kada kaban?
fifty-nine kilogram.
fifty-nine. Oh, laki, no? Ito na ba ang pinaka malaki mo o pinakamarami mong naani sa buong pagsasaka mo?
Ah, hindi pa po. Nung pong nakaraang, nakaraang dry season, mas malami pa po ako inani. Yung, yung inanihan ko po nakaraan nun is uh, four hundred twenty-one and a half.
four hundred twenty-one.
Mm, at tumitimbang po ng sixty-one noon, average ko noon.
Wow! Yun din sa one point eight hectares.
Yun din, yun din kinunan ko noon nakaraang dry season.
Oo, talagang sanay ka na palang umani na marami.
Ay, siguro, nasusundan lang natin <laughs> yung pag-aalaga. <laughs> Di ba, ano? Uh,
Opo. Tulad ng naging tanong ko kay Ginoong Robert, katukaya mo, Robert naman siya, Robert Hermoso. Ano ba ginawa, ginagawa mo dyan sa palayan mo?
ay, siguro, yung isa yon sa pag-aalaga. Kasi parang bata lang yan. Pag umpisa pa lang, batang inaalagaan yan eh. Na hindi pwedeng pawalan. Pero pagka nakita mo ng na lumaki-laki na yan, ayan na, yung walang naman ako, hindi naman ako yung yung talagang permis na nagbubukid. Kaya nga lang, sa, talagang maghapon, talagang pinupuntahan ko yan. Kasi nga busy ko, busy pa rin ako. Naghahatid sundo ako ng mga estudyante, yung misis ko.
Mm.
Ang paglalabas ko lang sa bukid, eh, kuwan. Diba, lalabas ako alas kwatro, alas siyete, ahon na ako kasi maghahatid pa ako estudyante, maghahatid ako ng ano eh.
Mm. Mm-hmm.
Tapos sa hapon din, ganun din.
Hapon.
Hmm.
Araw-araw yun.
Araw-araw yun.
Mula papupunla hanggang sa gapasin.
Mm, ang pinaka full time ko naman, yung Sabado-Linggo.
Sabado, Linggo.
Oh, doon ako talagang, doon ko ginaganap yung pagsasabog ng pataba.
Ayun.
Tapos pag-spray.
So ito ang masasabi mo na kakaiba kaysa doon sa karaniwang nagsasaka?
Siguro nga, ako kasi yung kwan eh, yung hindi naman ako yung nagsasaka lang na Binayab, yung maitanim na, pababayaan na, hintayin na lang yung pagsasabog ng pataba, gano'n, di ba? Meron yung gano'n. Kasi ako nga yung, ako yung sarili ko na eh, sarili ko to eh, ako yung nagsasaka. Hindi katulad nung iba na mayroon magporsyentuhan ba?
Ayun. Ah.
Ako, sari, ako eh, sari, ako talaga.
Ikaw talaga direktang nagsasaka.
Ah, ako talaga eh. Ako talaga yung nag-monitor na sa bukid ko.
Ayun. Ilang taon na po ba kayo nagsasaka?
Abay, buhat nung gumraduate ako ng high school, eh, nagsaka na ako. Sasaka na ako eh.
Ilang taon na po ba kayo ngayon?
Is fifty-four.
fifty-four.
Oo.
Nako, di may, may thirty na siguro.
Ah, eh, gitna. Mga graduate na ako. Mga yan, eighteen, nineteen, twenty years old ako. Nagsimula na ako nagsaka.
Eh, tanong ko naman po doon sa pataba, kasi sinasabi ng iba kapag talaga maganda ang pagpapataba, marami kang sinusustentong pataba, eh talagang aani ng marami.
Isa rin yun. Kaya nga lang, sa pagpapataba kasi, yung palay na rin naman ang nasusunod. Pag nakikita mong ang palay mo eh, malalaki na at makapal na, eh, bakit magpapataba ka pa ng marami? Pero kung ang palay mo eh, nangangailangan pa, ayun, doon ka magbigay ng kwan at marami rin namang anihin.
Yeah. Sa uh, bukirin po ninyo, sa palayan ninyo one point eight, itong nakarang dry season, nakailang pataba kayo?
Itong dry season na ito po, eh, kwan, naka thirty-four bags ako. Uh, yung iba po, mas marami, mas marami eh, isinabog pa sa akin.
Mm,
Kaya nga lang, <clears throat> sa ani naman, mas marami naman ako inani.
mas marami ka pa rin inaani.
<laughs> Mas marami na ako inani.
Oh. Kaya kayo po inaaral nyo talaga yung yung kalagayan ng inyong palay.
Nas, na, ako, nasusundan ko yung pag-alaga.
Mm-hmm.
Tapos yun nga, araw-araw, maaga hapon, no, dahil tatalaktakin ko yung bukid ko, sa gitna ako dadaan. Kung ano yung makita kong sakit, di ako, titignan ko. Okay, wala naman, gano'n. Pag may nakita ko nang mumula na, lulusungin ko na siya, gano'n.
Eh,
Uh, hindi lang sa basta pilapil, gano'n. At number one nga, yun nga, dapat malinis yung pilapil mo.
opo.
Kasi andun yung mga insekto.
Ay, sa, nasa pilapil.
Mm, nasa pila. Ando kasi pag madamo yun eh.
Opo.
Madamo yun.
Baka meron kayong naisabihin sa mga kapwa niyo magsasaka.
Sa mga kapwa ko na magsasaka eh, pagka dating sa mga binhi, eh, kailangan sa mga kalidad na binhi na. Ayan, hindi basta-basta binhi. At mm, ako, hindi naman ako kung sa mga anong variety ng binhi. Kasi yun, yung kinagisnan kong tinanim, eh, parang hindi para kayang talunin ng ibang variety. Mga ganun. Yun naman ang nakong ko. Kaya, Yung ibang mga hindi pa nagtatanim ng hybrid, eh, magtatanim ng hybrid para dagdag ani, dagdag kita, dagdag pagkain ng mga bansang Pilipino, ano, ng mga, mga kababayan natin. Kasi pag nagmalaki kinontribute mo, maraming mapapakain.
At posible ba na kapag marami talagang inaani ang maraming magsasaka, baka hindi na tayo mag-import?
Oh, hindi na tayo import, di ba? Yung kung katulad namin na gano'n, puro gaw lang anihin ng mag- bawat magsasaka, eh di kadaming bigas na hindi na tayo kailangan import, di ba? Oh, kung puro gano'n ang anihin, di ba, no?
Opo.
Oh, yun ang pan.
Ayan. Sige po, maraming salamat ha, kuya.
Okay, thank you rin po.